Tulad ng ibang halaman, ang puno ng saging ay hindi ligtas sa mga peste at sakit. Sa katunayan, mayroong ilang mga karaniwang sakit ang tumatama sa ating mga saging na kung titingnan ay normal lamang. Ngunit hindi dahil karaniwan ang mga ito ay hahayaan na lamang nating patuloy na mapinsala nito ang ating mga sagingan. Nasasakripisyo ang kita ng sagingan dahil sa mga sakit at peste, kung kaya't hanggat maaari, kailangan nating malaman kung ano-ano ang mga sakit na ito at papaano sila makokontrol. Tatalakayin sa araling ito ang mga pangunahing sakit at peste na karaniwang nananalanta sa sagingan, ang pagkontrol at ang pag-iwas sa mga ito. Maraming sakit sa sagingan ang sanhi ng virus, bakterya, fungus o amag, bulati, at mga pesteng insekto. Lahat ng ito'y nagdudulot ng problema at banta sa kita ng mga magsasaging. Una nating tatalakayin ang pangunahing sakit na sanhi ng virus, ang Banana Bunchy Top Disease o B B T D. Ang B B T D na karaniwan sa lakatan at latundan ay sanhi ng Banana Bunchy Top Virus o B B T V. Ang virus o mikrobyong ito ay nagiging dahilan ng pagkabansot, pangungulot at paninilaw ng mga dahon, at hindi na pamumunga ng mga saging na tinamaan nito habang bata pa. Kapag ang mga saging naman na malapit ng mamunga ang nagkaroon ng B B T D, nagdudulot ito ng sobrang liliit na buwig na mahirap pagkakitaan. Ang Banana Bunchy Top Virus ay dala ng apulid, yaong brown aphids. Ang mga apulid na ito ang nagiging tagapagdala o vector ng virus mula sa isang puno ng saging papunta sa ibang puno ng saging. Para maiwasan ang pagkakaroon ng B B T D sa sagingan, kailangang regular na bisitahin ang sagingan at inspeksyonin kung mayroong mga apulid na naninirahan dito. Dapat ring kaagad na bunutin at sunugin ang mga halamang mayroong B B T D para hindi na kumalat ang virus. Iwasang magtanim ng mga halamang tinitirhan ng mga apulid gaya ng gabi, heliconia at bandera Espanyola.
Ang sakit na banana mosaic disease o B M D at banana bract mosaic disease ay mga sakit na sanhi rin ng virus. Ang B M D ay sanhi ng cucumber mosaic virus o virus na tumatama rin sa mga pipino, habang ang banana bract mosaic disease naman ay sanhi ng banana bract mosaic virus. Ang mga sakit na ito'y kumakalat sa pamamagitan ng apulid. Paggamit ng mga kagamitang ginamit sa mga may sakit na saging nang hindi nadidisimpekta bago gamitin sa ibang puno, at pagkuha ng pananim mula sa mat na may sakit. Maputla ba ang kulay ng mga bagong sibol na dahon ng saging? Manipis at may mga puting linya ba ang ugat ng mga dahon? Ito ang mga palatandaan ng B M D. Kapag malala na ito, nagbabago na ang itsura ng mga dahong apektado. Bukod sa mga puting linya, nagbabago rin ang hugis ng mga dahon ng mga saging na may banana bract mosaic disease. Ang saha ay may mga pulang guhit at ang balat ng puso ay may mga guhit na puti at pula. Upang maiwasan ang B M D at banana bract mosaic disease, panatilihing malinis ang sagingan at ang mga kagamitang ginagamit rito. Disimpektahin ang mga itak o anumang ginagamit na pamutol sa mga may sakit na saging bago gamitin sa ibang saging upang hindi mailipat ang virus. Bunutin at sunugin ang mga apektadong halaman. Tabasin ang mga halamang nasa paligid ng sagingan na tirahan ng mga apulid. Siguraduhin rin na ang mga suwing gagamiting pananim ay walang sakit. Ang sigatoka ay karaniwang sakit ng saging dito sa Pilipinas. Ito'y sanhi ng amag o fungus. Mayroong dalawang uri ng sigatoka, yellow sigatoka at black sigatoka. Magkaiba ang sintomas ng mga sakit na ito na dulot rin ng magkaibang klase ng amag. Ngunit parehong napupunta ang mga amag sa dahon ng saging sa pamamagitan ng hangin at ulan. Ang mga dahong apektado ng yellow sigatoka ay may guhit na dilaw sa ilalim ng dahon na nagiging kulay tsokolate na may dilaw sa paligid. Samantala, ang mga dahong may black sigatoka naman ay may mga guhit na kulay tsokolate sa ilalim ng dahon na sa katagalan ay nagiging itim.
Maaari pa ring mamunga ang mga halamang may sigatoka, pero maliliit at hindi maganda ang kalidad ng mga bunga nito. Upang maiwasan ang pagkalat ng sigatoka, kailangang putulin ang mga apektadong parte ng dahon at sunugin para mamatay ang amag. Ang isa pang mapanirang sakit ng saging na sanhi ng amag ay ang Fusarium wilt na madalas tumatama sa latundan. Ang amag na nagdudulot ng sakit na ito'y matatagpuan sa lupa kung kaya't mahirap itong mapuksa kapag nasa sagingan na ito. Kadalasan, naninilaw, natutuyo, at nalalanta ang mga matatandang dahon ng saging na may Fusarium wilt. Makikitang bulok at kulay tsokolate ang saha at ubod ng katawan nito kapag tiniba. Hindi na mamumunga ang halamang mayroong Fusarium wilt. Upang maiwasan ang pagkalat ng Fusarium wilt, putulin ang saging na mayroong sakit. Bunutin ang buong ugat nito at sunugin. Disimpektahin ang butas na pinagbunutan ng halaman sa pamamagitan ng pagsusunog ng mga tuyong dahon sa loob nito. Kung mayroon ng Fusarium wilt sa inyong sagingan, iwasang magtanim ng uri ng saging na madaling tamaan nito gaya ng latundan. Magtanim na lamang ng ibang uri ng saging. Dalawa sa karaniwang sakit na dulot ng bakterya ay ang bugtok at moko o bacterial wilt na karaniwang makikita sa saba o kardaba. Iisang bakterya lamang ang sanhi ng dalawang sakit na ito. Ang bakterya na sanhi ng bugtok ay pumapasok sa saging sa pamamagitan ng puso nito. Sa puso dumadapo ang thrips, isang insekto na tagapagdala ng bakterya. Kung kaya't unang naaapektuhan ang bunga ng saging at wala na itong pag-asang makabawi. Hindi mahahalatang may bugtok ang isang buwig hangga't hindi nababalatan ang bunga nito. Matigas at maitim ang laman ng sabang may bugtok. Hindi na ito maipagbibili o makakain kahit iluto. Kung kaya, ang sabang may bugtok ay pakain na lamang sa baboy. Kung mayroong bugtok sa inyong lugar, protektahan ang mga puso ng saging mula sa mga mapanirang insekto. Balutin ang puso ng sako o plastik kapag humapay na ito. Ang bakterya na nagdudulot ng moko ay sa ugat unang pumapasok at kumakalat sa katawan ng saging hanggang sa umabot sa bunga. Nalalanta ang mga bagong dahon ng saging na may moko. May mga kulay tsokolating mantsa rin ang saha at kapag pinutol ang katawan, may madilaw at malauhog na likidong mabaho ang amoy na lumalabas mula rito. Mabubuwal ang halamang apektado ng moko dahil unang nabubulok ang mga ugat nito.
Kapag malala na ang sakit, ang lahat ng dahon ay nalalanta at maaaring matumba ang puno. Ang mga saging na apektado ng bugtok at moko ay wala ng pag-asang maging malusog. Para maiwasan ang pagkalat ng sakit na moko, bunutin at sunugin ang mga halamang mayroon nito. Ibilad sa araw ng anim na buwan ang butas kung saan binunot ang halaman bago ito muling tamnan. Iwasang tigilan ng tubig ang sagingan at ang pagpunta sa ibang sagingan na mayroong moko. Panatilihing malinis ang sagingan at ang mga kagamitan dito. Bukod sa virus, amag, bakterya at mga pesteng insektong nagdadala ng mga ito sa saging, nagkakasakit rin ang saging dahil sa mga bulating nakatira sa lupa na pumapasok sa ugat nito. Nabubulok ang ugat ng saging dahil sa mga bulating burrowing nematode at lesion nematode. At nagkakaroon ng bukol ang ugat ng saging dahil sa root knot nematode. Kapag nabulok na ang mga ugat ng saging, naninilaw ang mga dahon nito at natutumba hanggang sa mamatay. Ang bungo ay maaari ring mabali dahil sa mga bulating ito. Kung ang ugat naman ay may bukol, nababansot ang puno at naninilaw ang dahon. Kung hindi malala ang pagkabulok at dami ng bukol sa ugat, maaari pa ring mamunga ang saging pero mababawasan na ang ani. Bukod sa mga pesteng nagdudulot ng mga sakit na nabanggit, meron pang ibang mga peste na malaki rin ang epekto sa saging. Isa sa mga pangunahing pesteng ito ay ang uod ng uwang o corm weevil. Kinakain ng mga uod ng uwang ang bungo ng saging kung kaya't nagkakaroon ito ng mga butas. Ang mga dapulak o mealybug ay mga insektong mapuputi, malalambot at malalagkit. Kalimitang magkakasama ang mga ito sa ugat, katawan, dahon at bunga ng saging. Kapag may dapulak, mayroon ring mga langgam at sooty mold o ang maiitim na amag na karaniwang nakatira sa ibabaw ng mga dahon ng saging. Ang thrips na tagapagdala ng bakterya na sanhi ng bugtok at moko ay siya ring tagapagdala ng amag na sanhi ng sakit na freckles. Ito ay madilaw, pahaba ang hugis at napakaliit. Ang mga ito ay sumisiksik sa bulaklak ng saging at nananatili doon hanggang sa ang bulaklak ay maging bunga. Ito'y nagdudulot ng maliliit na sugat o lesion na namumula at sa kalaunan ay nagiging itim. Nagdidikit-dikit ang mga sugat sa bunga habang tumatagal.
Ang sintomas ay makikita lamang sa balat, ngunit nakapagpapababa ito ng kalidad ng saging. Upang maiwasan ang pag-atake ng thrips, balutin ang puso ng sako o plastic bag kapag ang tangkay ng puso ay yumuko na. Alisin ang mga tuyong dahon at sunugin para mamatay ang mga amag na nagiging sanhi ng freckles.
O sir, uh, tinatanggalan din ng mga tuyong dahon, saka mga punong may sakit para hindi hindi kakalat yung mga punong may sakit. Ang magandang naidudulot ito, malayo sa walang dadapuan ng insektong nagdadala ng sakit.
Eh, maganda tingnan siya kung aalisin natin yung madilaw na dahon. Maganda tingnan siya.
Ah, ganito po 'yan. Ang una ko pong napansin sa aking sagingan, yung paninilaw ng dahon. Na yung dahon na yun, hindi lang iisa dadalawa pag hindi agad naalis yung mga paninilaw. Kaya ang ginagawa ko po doon, pinuputol ko na kaagad yung mga dahon na naninilaw, may tama ng sakit, at mayroon po akong dubduban, mayroon po akong silab, at sinisilab ko talaga yung kung hangga't maaari. At kung hindi ko man po siya masilab, iniipon ko siya doon sa isang tabi, sa isang pwesto na hindi kadais ng puno.
Ugaliing maglinis ng regular sa inyong sagingan sa pamamagitan ng pagtatabas ng damo, pag-aalis ng mga tuyo at mga may sakit na dahon, at pagiging mapagmasid sa mga peste na maaaring manira dito. Bukod sa pag-iwas sa sakit, mas kaaya-aya ring tingnan ang sagingang malinis.